Dahil tamad mag voice over ang may-ari nito, ako na lang ang gagawa na nakabatay sa kanyang perspektibo. So alas 10 na nga ng umaga nang paalis na kami sa bahay niya. Papunta kami sa kanyang paaralan para maipasa na project. At kadalasan, nagmamotor na lang siya papuntang school at medyo hassle nga naman kung sasakay pa siya sa terminal ng jeep at kailangan pa niyang maghintay ng ilang oras para lang umusad o mapuno ang pasahero ang sinasakyan niya. Isa rin sa dahilan ay ang kadalasang pagkakameron nga ng traffic kaya may posibilidad na malilate ka talaga sa klase. By the way, siya nga pala si John Lloyd, a third year civil engineering students. At ito ang buhay niya bilang driver na kadalasang hindi nagko-commute. Nandito na kami sa may parting Dugungan at bago kami makarating ng Daet, dadaan pa kami ng Alawihaw Road pero madali lang naman. O eto na nga kami sa Daet at dito na kadalasan nagkakameron ng traffic. Medyo madami na rin kasing mga sasakyan dito, mapakotse man o mga nagmomotor na mga katulad niya. O ko. So, sa sobrang traffic nga kanina, inabot kami ng ilang oras na babad sa arawan. Hay, dinaig pa nga namin yung naligo sa sobrang pawis. Mabuti na lang, chill ang mga driver dito sa Daet. Oh. Tas yung iba nga, nakikipagkwentuhan na lang para mapawi ang pagod na nararamdaman sa mabagal na pag-usad. Diyos ko po. Sa sobrang pagkainip ko na nga, nakipagchismisan na ako kay Lloyd. At ang sabi niya ito, kadalasang rason daw kung bakit laging traffic dito sa sentro ng Daet ay yung mga sasakyang nakaparada sa gilid ng kalsada. Tapos, yung iba daw, sa harap daw ng mismo ng no parking signs na nakahambalang yung mga sasakyan nila. Tapos pagdating naman daw sa mga intersections ay makikita na sira ang mga traffic lights na lalong naging rason sa paggulo ng at pagbagal ng daloy ng mga sasakyan. Totoo nga, kung mapapansin nyo dito sa unahang part, may makikita kang no parking signs pero yung ibang mga sasakyan nakapark. O, tingnan mo yan. Diyos ko po, pasaway talaga. So back to the topic na nga tayo kung bakit nga kami papunta ni Lloyd sa Daet. Ay para magpasa nga siya ng project. Tapos, typical na biyahe dapat simula sa Calabagas at papasok sa kanyang school ay 25 minutes pero dahil nga sa madaming abala sa kalsada, umabot nga kami ng halos 40 minutes. So isipin mo na lang kung araw-araw mo itong mararanasan, lalo na kung hindi bakasyon ngayon ng mga high school student. Baka lalo pa kaming tumagal.
So, andito na nga kami sa Camarines Norte State College kung saan siya nag-aaral. Ito na nga si Kuya Guard. Nakatingin na siya kung bakit daw nandito kami. Pero, ang bait-bait niya. Thank you po. Ito na nga, videohan ko daw siya. Yan, andyan na siya sa College of Engineering Building. Yan yung talagang final destination niya. So sa dami-dami ng pinagdaanan namin, sa wakas, nakarating na rin kami. Yun lang. Thanks!